Kuya! Kuya! Uy!
Uy.
Napanood nun ba yung kay Butchik?
Ito na nga, pinanonood ko na oh.
Sino ba itong mga to?
Eh, mga ganggang yan.
Ang- Talaga, tingnan ninyo, oh. tingnan mo, tingnan mo, Bert.
Grabe ginawa kay Colleen.
Ayun oh.
Tingnan mo, oh.
Tignan mo yung mukha oh.
Tingnan niyo yung pagmumukha nito, guys. Tingnan niyo yung pagmumukha niya na. Ganyan ba yung taong gagawa ng mabuti? Isa rin yan eh, porkit hindi pinapatulan, akala mo kung sino na eh, no? Bakit siya yung naglilinis eh, may katulong naman tayo dyan. So, sino ibig nila sabihin? Katulong yung kapatid ko?
Bakit? Huwag na.
Eto ah, kahit umabot lang to ng ano, kahit umabot lang to ng 10k heart, bibigyan ko ng isa yan si robot. O kahit sino dyan sa tatlo na yan, maniwala ka sa akin.
Huwag na. Nandito na ako kila kuya kasi. Kailangan ko sabihin kay kuya to. Siyempre, si, eh kapatid namin yun eh. Si Butchik yun eh. Saan kaya si kuya? Kuya! Kuya! Uy!
Uy.
Napanood nun ba yung kay Butchik?
Eto na nga, pinanonood ko na oh.
Sino ba itong mga to?
Eh, mga ganggang yan.
Ang ina talaga, tingnan ninyo, oh. tingnan mo, tingnan mo Bert, puta.
Grabe ginawa kay Colleen.
Ayun oh.
Tingnan mo oh. Gag!
Sino ba yun? Sino ba yun?
Si Barney.
Barney! Tarantado ka. Nanggigigil ako sa'yo. Tarantado ka. Ang ina ka ah.
Grabe oh.
Kababaeng tao, oh. Tignan mo ginawa, oh.
Grabe naman ginawa niya kay ano, kay Colleen.
Ang ina.
Tignan mo yung mukha, oh.
Tingnan niyo yung pagmumukha nito guys. Tingnan niyo yung pagmumukha niya na. Tingnan niyo yung pagmumukha niyan. Ganyan ba yung taong gagawa ng mabuti? Di ba? Gano ba to kapatid mo?
Grabe.
Umaksyon ka naman! Tangina! Wala na kayong pakundangan ah!
Tara, punta natin. Grabe oh, tingnan mo.
Pati si Eggers, oh.
Tangina.
Tignan mo, oh. Tignan mo, oh.
Tangina to Eggers na to, isa rin to eh, no? No? Isa rin yan eh, porkit hindi pinapatulan, akala mo kung sino na eh, no?
Tignan mo yung mukha, oh.
Oh, nakakaasar eh.
What's up neighbors ha?
Nakakainis.
Pati rin si ano, kasama pala to.
Kasama pa pala to!
Nakakainis.
Kasama pa pala niya yung chuchu niya.
Si Cyclops.
Kala, kala ko naman yung mabait yan.
Si Cyclops.
Sino Cyclops? Si One Eye lang yan.
Si Wanay.
O ikaw One Eye.
Kala ko mabait yan, di pala.
Ikaw One Eye robot. Hindi, nagtitimpi lang ako.
Ay, baka high blood din ka. Kuya, pwedeng, ano, bawang!
Ano bawang? Hinahanap pa daw yung grupo ni Alamat.
Mr. Ben, ano ginagawa mo dyan? Ba't ikaw yung linis dyan, Mr. Ben? May katulong tayo, di ba?
Eh, lalaki yun eh. Dapat siya talaga naglilinis.
Ang sabi ni Robot, ha? Ang sabi ni Robot, tsaka dito ni sino si Pugo, Barney.
Barney.
Bakit siya yung naglilinis eh may katulong naman tayo dyan? So, sino ibig nila sabihin? Katulong yung kapatid ko?
Baka si Butchik.
Ha?
Grabe. Tara, punta natin, tara.
Hoy, maupo ka dyan! Maupo kayo dyan!
Ina ka.
Kawawa pa ng tao.
Buti pa to si Ben mo.
Buti ba tong tao na to?
Ito, mabait-bait to eh.
Si Boss 92K.
Oo.
No, kahit pa paano may awa sa babae. Pero tong mga yun,
Kaya nyo naman matulog.
Inaton talaga. Ito, oh, pagmumukha nito, oh.
Ito, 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 ito.
Tulong para may maglilinis. Kaya nga, binabayaran yun eh. Kaya ko naman eh. Kaya.
Binabayaran.
Pakitang tao ka. Oh, ito na lang gawin mo. Hawakan mo. Hawakan mo.
Grabe.
Oh.
Grabe kayo. Ikaw, Eggers.
Grabe naman ginawa.
Ikaw, Barney, Pugo, Robot. Ang ina nyo. Kayo, kung may mga isip kayo, pakiayos ha. Baka may mga tornilyo dyan lang na nalaglag o kaya konting luwag, konting ano lang, sikip lang. Naisip nyo bang babae yon? Ha?
Baka hindi naisip.
Pinagtitripan nyo, wala ba kayong magulang? Wala ba kayong nanay?
Walang utak yan.
Grabe yung ginawa kay Gulin, no?
Oo.
Tara.
Ang
Huwag na, huwag na, huwag
Tara, punta
inan to mga to eh.
na, huwag na.
natin, punta natin.
Bert!
Huwag na.
Eto ha, kahit umabot lang to ng ano, kahit umabot lang to ng 10k heart, bibigyan ko ng isense robot. O kahit sino dyan sa tatlo na yan, maniwala ka sa akin.
Huwag na.
Ang ina. Samahan mo nga muna ako, patay mo na nga
Huwag na, saan kayo
Tara, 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 tara,
muna yan.
pupunta?
tara.
Ang ina yan, samahan mo muna ako. Hindi ko matapos yung video.
Silipin natin.
Hindi ko kaya, hindi ko maatim talaga.
Inom na lang tayo.
Tara.
Pag umabot ako kahit 10k reacts, tinan nyo, may, may isang tutumba dyan. May isang iiyak sa akin dyan, may isang mamamagay mukha at magkaka-black eye. Maniwala kayo sa akin.